Meron ka bang kaibigan na dati sobrang close nyo, halos magkapalit yung mukha nyo, kasi buong araw kayo magkasama, hindi kayo mapaghiwalay, talagang best friend talaga kayo, no? O baka meron kang circle of friends na ngayon ay hindi mo na siya nakakausap, hindi mo na sila nakakausap, at ang mas matindi pa, parang hindi na kayo magkakilala. So ngayon, ipapaintindi ko sa'yo yung ibang perspective na baka hindi natin naiisip, no? Baka hindi natin naiisip para hindi ka nasasaktan, hindi ka gaanong nalulungkot dyan sa sitwasyon mo ngayon. Actually, meron din akong mga ganyang kaibigan. Meron din akong circle of friends dati, elementary, high school, na ngayon halos parang hindi na kami magkakilala. So, eto, i-share ko lang sa'yo yung perspective ko tungkol sa bagay na yan. So, kung maalala mo, meron kang mga kaibigan noong elementary, high school, college. Tapos pagka-graduate nyo, napapansin mo na wala na kayong time sa isa't isa o kayong magkakaibigan. So, ganun yung napapansin mo ngayon. Ganito kasi yan. Kailangan mong maintindihan na halos lahat ng tao, ganyan yung nararanasan nila. Ganyan nararanasan nila. Kahit nga ako, ganun din naranasan ko eh. Pero, hindi mo dapat ikalungkot yon kasi talagang part siya ng buhay na dahil syempre, bawat tao may kanya-kanya tayong mga goals. Kung noon, kahit ubusin natin yung oras natin, ubusin mo yung oras mo sa pakikipagkaibigan, sa kung ano ng mga bagay, no? Pero, yun nga, kapag tumatanda na tayo, nagkakaroon tayo ng mga kanya-kanyang mga goals, mga pinapangarap sa buhay. At syempre, gusto natin na mangyari yung mga yun. Gusto natin na matupad yung mga pinapangarap natin. Mga career, mga trabaho na gustong pasukin, mga hanap buhay. Tapos, may mga iba, may mga boyfriend na sila, girlfriend, yung mga kaibigan natin. Nag-aasawa sila, nagkakaanak. O di kaya pumupunta sa ibang bansa. So, kung may pakiramdam mo na parang iniiwasan ka nila, hindi dapat ganun yung maisip mo sa kanila. No, talagang ganun lang talaga ang buhay. Talagang darating yung time na Magkakaiba kayo ng landas. No? At darating yung time na hindi na kayo gaano nagpapansinan, sa chat na lang, tapos dumadating yung time na parang hindi na kayo magkakilala, no? At nagkakaroon ka na rin ng ibang kaibigan. No? Kasi pagka tumatanda kasi tayo, nagkakaroon tayo ng magkakaibang mga interes eh. Halimbawa, kung nung high school kayo ng kaibigan mo, ang madalas niyong laruin at doon kayo nagkakasundo, Mobile Legends, ML, o mga mobile games, o di kaya sa computer, no, Dota, Dota 2. Yan, doon kayo nagkakasundo, o di kaya sa sports, o sa mga ibang mga bagay na nagkakasundo kayo. Tayo, pag tumatanda tayo, syempre, yung mga ganong bagay, unti-unti na natin yung binibitawan eh. Meron mga iba, hindi nila nabibitawan yung ganong mga bagay. Meron namang mga iba, eh, talagang kailangan nilang bitawan yung mga ganong mga hobby, no, mga pinag-aaksaya ng oras para ilaan dun sa mga mas mahalagang mga bagay. Yun nga, may mga iba, nagkakaroon sila ng boyfriend, girlfriend. So, syempre, kailangan nilang paglaanan ng oras yun. Lalo na pag nag-asawa sila, nagkaanak, nagkaroon ng trabaho, naging busy na. Kasi noong nag-aaral pa tayo, syempre, gagawin mo lang madalas kung komportable pa ang buhay nyo. Papasok ka lang ng school, gigising ka, pasok school, tapos kain sa labas, o di kaya makipagkaibigan, o punta kung saan-saan. Ganyan yung ginagawa ng mga kabataan eh. Pero syempre, yun nga, pagka nakagraduate na, nagkakaroon na ng mga priority sa buhay. Mas pinipili ng mag-ipon. Syempre, kung pipiliin ng isang tao na mag-ipon, hindi niya napipiliin na gumastos sa mga kain-kain kasama yung mga kaibigan. Hindi kaya, syempre, pagka halimbawa galing ng trabaho, tapos pagod na pagod, overtime pa, syempre, mas pipiliin niya na yung pahinga. Maaaring ganun din yung sa kaibigan mo ngayon, ganun din yung naranasan niya. Hindi niya lang sinasadya na masaktan ka o malungkot ka. Kaya yun, dapat mo ring intindihin yung kaibigan mo na yun na talagang sobrang busy niya. At yun nga, darating yung time na magkakaroon ka rin ng mga bagong mga kaibigan, gayon din siya, Siya din, ganun din yung magkakaroon din siya ng mga bagong mga kaibigan. Kasi nga yung interest natin nagbabago eh. Darating din yung time na kahit magkita kayo ng kaibigan mo, parang yung, alam mo yun, yung mga pinag-uusapan nyo dati, hindi nyo na mapag-usapan ngayon. Kumbaga, hindi na kayo gaanong magka-vibes. Yun, tapos hanggang unti-unti nang nawawala yung pagkakaibigan nyo. Yun lang yung take ko doon, no, na dapat, hindi ka dapat masaktan. At kung nalulungkot ka ngayon, okay lang na malungkot ka. No? At ang mahalagang gawin mo ay ilaan yung oras mo doon din sa mga bagay na dapat mong gawin. No? Trabaho, sa kung meron kang relationship, boyfriend, girlfriend, meron kang asawa, o di kaya i-explore mo yung mga bagay na gusto mong explore na mga hobby. Halimbawa, gusto pong matuto na tumugtog ng mga ibang mga instruments. Gusto mong mag-travel. So, yun yung dapat mong paglaanan ng mga bagay ngayon. Kung tingin mo parang iniiwasan ka ng kaibigan mo na hindi naman talaga. Na madalas hindi talaga. Tapos, syempre, kung nakikita mo din naman na walang mali sa ugali mo, yun. Pero kung may nakikita kang dapat baguhin sa ugali mo, sa character mo, eh, kailangan mong i-improve yun. Saka, yun. Yun yung mga bagay na kailangan mong maintindihan tungkol sa kaibigan mo. Yun, so, I hope na nakatulong yung video na to dyan sa nararamdaman mo at sa mga naiisip mo.